Guys, we're going to somewhere around.
Seatbelt ka diha, ma? Ma, nag-seatbelt ka diha?
Mga daw mi og Compostela. Kapihan. Ara kong mga kauban, guys. Hello, guys. Road trip mi, guys.
For your safety man na, di na sa pulis.
<laughs> Magawas sa imong uluhan. <laughs>
Ay, kuya, nay. Sa pulis, bay.
Asa kay mong shades?
Sa bag na isa, nahibi ang bag.
Yeah.
Oh, dili ko ka picture.
Oh, ano man?
Full na.
Hala, kanindot ani ilang balay.
Puno naman niya akong cellphone ni James video, uy.
Pangiris na.
Uy, nag-delete man ko mga video dara. Yes, amin sa. Pa-video ko daw siya. Hi, Dong.
Wow, naanay pine tree diri, guys.
Wala man tae, tae na sa bay.
Hala, nalagi pine trees. Oh, sugoi.
Gilas, Pilipinas.
Video ay. Welcome to Yat'z Kapihan. Ay, Ginoo tabang. <laughs> Ginoo tabang. <laughs> Diri mountain ko na.
Sorry, may diha be dito.
Ay, unya na ko mag-chat.
Kape?
Kani siya guys, naghulat na
Kalo.
Ah, kalo daw.
mig pagkaon. Gutom na ni Goy.
Kaluag ba pod ani?
Pus na. Kuan, kuan eh.
Pana siya trip sa iyang kinabuhi.
Gutom na siya. <laughs> Uy, manuroy pa tadto sa ubos, oh.
Tara, tara dayon sa.
Uy, tagay pa ko anay mong kape, di ka mo inom og kape.
Ah, dili ko.
Ang bibi. Eh, bye-bye.
Sakay-sakay mi.
Videohin mi ni Papa magduyan.
Ah, nang si Inching.
Andre Pikas guys. Video ba yan eh?
Ito lagi ni ron. Success? Hindi lagi ni madamay ba sa itong mga
Dong, last na gyud ni Dong.
Video na mi guys.
Iya.
Dong, last na gyud ni Dong. Dali last na gyud ni Dong.
Iya.
Gigi, bayarin. one hundred.
Dong, last na gyud ni Dong. Dalihan. Dalihan.
exit. Panaog nami guys. Oh, tara sila oh. Hinay hinay na kay mga linakwan. Gani ha, paspas pa kaayo. Oh.
Dili na gusto mo uli, day.
Nara sila oh. Kami di sa Yat'z, Yat'z Kapihan. Cateel Road. Okay kayo.
Wala, daghan na kay tao.
Nara sila oh. Oh, kung ano siya. Pampa kayo, nakakaugsuman.
Ano siya?
Wala di ay.
Ano po yung dito sa atbang oh.
Pine tree daw. Okay kayo guys.
Ay, palit ang pine tree.
Pine tree. Na, di na mabuhay.